14 ka mga residente sa amihanang bahin sa Sugbo ang naangol nunot sa 5.8 nga aftershock Lunes sa alauna sa kadlawon, Oktubre 13. Ang epicenter sa aftershock nahimutang sa 10 kilometers southwest sa Bogo City, sumala sa DOST PHIVOLCS. Sa 14 nga naangol, 8 niini nagikan sa Bogo City, 4 sa Daanbantayan ug 2 sa San Remigio. Sagad kanila nakaangkon og lacerations ug nakasinati og chest pain, asthma ug uban pa. Hinuon asoy sa Kapitolyo nga walay nakabsan og kinabuhi sa maong pagtayog.
But thankfully, as of today, as of karon, wala may reports of fatalities. Ang atong gitan-aw pod is ang atong infrastructure damage. Wala may major, pero naa toy, for example, there's a road in Daanbantayan na medyo unsa na to siya, niliki na to siya during the first earthquake. Nidako lang gyud kaayo ang damage.
Giklaro sab sa PHIVOLCS 7 nga taliwas sa kakusog sa maong pagtayog, usa lamang kini ka aftershock ug dili sama sa pagtuo sa kadaghanan nga main quake. Makonsiderar gihapon kini nga aftershock sa 6.9 magnitude earthquake sa Bogo Bay Fault niadtong September 30. Tungod nagikan kini sa susamang geological source ug 1 magnitude lower itandi sa main quake.
Mao to'y gi-expect nato sa atong mga modeling ba nga style nga the strongest, possible strongest up.
Na tectonic ni siya.
Tectonic ang origin sa tanan gihapon, tectonic siya. Related pa rin siya sa atong 6.9 nga linog.
So sa fault line gihapon ni siya.
O katong nga fault line, katong offshore fault nato, na siya extension siguro dapita di sa inland na.
Nagkanayon ang direktor sa PHIVOLCS 7, Robinson Giorgio, nga ang hinungdan ngano gi-downgrade nila ang magnitude gikan sa 6.0 ngadto sa 5.8 tungod inisyal pa kini nga solusyon ug wala pa nila gi-filter sa ilang instrumento.
Ang 6 man gud nato nga solusyon, murag automatic nga solusyon na ba? Auto solution para paspas. So tanang mga na-record nato ding sa atong instrumento diha, kana atong seismic wave nga nang ana-ana niya. Kompleto na tanag mga noise, mga disturbance sa environment, so, sa mga industrial noise, apil na mga aging mga hangin. So apil na mo na initial solution, na apil na katong iyang peak nga na record, na apil na siya sa pag-compute.
Tungod sa laing kusog nga pagtayog, gisuspenso karong adlaw ang mga klase sa pipila ka mga LGU sa probinsya. Base sa impormasyon gikan sa San Remigio, aduna sila'y naobserbahang kadaot sa Hagnaya Port sukad sa 6.9 magnitude nga linog niadtong Setyembre 30. Matod sa Cebu Provincial Public Information Officer Angeles de la Torre Orong nga gi-fast track na sab nila ang paghatag og tubig mainom ug pagbutang og mga portalets sa Cebu Provincial Hospital sa Bogo City.
Thankfully, wala may kanang walay casualties. Sa Bogo Hospital, wala. So back to level 1 na sila, naka level 3 na unta gani sila of services, na back to level 1 na pud sila.
So ang ilaha lang yung gi-ask for capital, which is we will immediately reinforce, is they need again drinking water. And then, naa man tay gibutang didto na portalets before, na pull out naman to pero ibalik ang portalets. Also, ang tubig, kanang dili drinking, tap water. So, nag-ask sila if we could supply back the katong H2O, katong mga tank.
Kini si Elaiza May Peñaranda, alang sa MyTV, Cebu.